To Ate Venice Vlogs! Ayan, dahil masama ang pakiramdam ni Ate Venice, nagluluto si Daddy ng spaghetti pababa at pataas. Ayan, nagpapakulo na si Daddy ng pasta. Ito po yung ayuda ni Mayora. Shout out kay Mayora. Maraming maraming salamat kay Mayora, ang aming butihing mayor ng Santa Rosa. Ngayon po ay lulutuin namin yung spaghetti kasi masama po ang pakiramdam ni Ate Venice. Ito po yung mga kalahok, nire-ready ni Daddy. Sorry sa aming maliit na kusina sa tindahan. Sobrang lagi lang po kaming nagsisiksikan dito kapag araw-araw. Kasi dito talaga umiikot yung life namin. So, eto po yung mga kalahok at madumi na yung kalan, di pa nalinis. Mamaya ako maglilinis. Mga kalahok na ready ng Daddy, mga cute na hotdog. Ito kasi yung favorite ng mga anak ko, yung, yung flavor na to na maliliit kasi sobrang sarap. Ito na yung beef, no? Si Daddy pala ang aming chef cook today. Sa bagay, daily naman araw-araw siya ang tagaluto namin. Ang pogi, oh. Pogi ni Daddy hot pa. Yun lang. Update ko kayo mamaya pag luto na.